At yan ang latest sa mundo ng palakasan. Ako si Meg Siozo ng inyong Pambansang TV para sa Bagong Pilipinas.
Mas mabilis nang makakatugon ang Pilipinas sa panahon ng krisis at kalamidad sa tulong ng World Bank. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Sa pangunguna ni Finance Secretary Ralph Recto, formal nang kinilala ang Pilipinas bilang isang bansang handa sa krisis at pagreresponde rito. Ang Pilipinas ang magiging kauna-unahang bansa na lalagda sa Rapid Response Option o RRO Agreement kasama ang World Bank. Ang hakbang na ito ang magiging daan upang makatanggap ang pamahalaan ng Pilipinas ng mabilisang serbisyo kabilang ang healthcare, food and shelter sa oras ng sakuna. Bibigyang suporta ng Asian Development Bank o ADB ang Finance Department ng Pilipinas upang maisulong ang key priority programs ni Pangulong Marcos Jr. Kabilang narito ang pagpapasigla ng lagay ng human capital at infrastruktura, disaster preparedness at digitalization. Sa tulong ng Public-Private Partnership o PPP Code, hinimok ni Finance Secretary Ralph Recto na tulungan ng ADB ang bansa na makapaghikayat pa ng foreign investors sa pamamagitan ng flagship infrastructure and connectivity projects. Asahan ang pagbabago sa presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo. Aabot sa 40 hanggang 50 centavos ang pagtaas sa presyo ng gasolina. Pero magkakaroon naman ng rollback para sa diesel at kerosene. Inaasahang aabot sa mahigit piso ang rollback para sa linggong ito.
Kung gaano ho ang itinaas ng April 1 up to 14, yan lang din ho ang ibinaba para next week ng market din ho. So, yan ho ay parang correction lang na ho ng market na wala namang actual supply disruption na nangyari.
Ayon kay Oil Management Bureau Director Rino Abad, hindi pa matitiyak ng ahensya sa ngayon kung magtutuloy-tuloy ang rollback. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.